Isang maingay na araw sa showbiz world, isa na namang nakakagulantang na pangyayari ang ating nabalitaan tungkol kay XiAn LiM, PaUlO AveLino at Kim Chiu. Nagtrending ang pangalan nina PaUlO AveLino, XiAn LiM, at Kim Chiu matapos ang isang kontrobersyal na insidente sa set ng isang event. Ang dahilan, isang mainit na pagtatalo sa pagitan ng dalawang aktor dahil kay Kim. Sa backstage ng event, tila hindi inaasahan ng lahat ang tensyon na biglang sumiklab. Galit na nakatingin kay Paulo. "Ano ba talaga ang gusto mo, Paulo? Bakit kailangan mong makialam sa buhay ni Kim?" Kalma ngunit matigas ang tono. "Hindi ako nakikialam, Xian. Mahal ko si Kim, at hindi ko itatago yon." Nagulantang ang mga staff at crew sa backstage. Hindi nila akalaing mag-aaway ng harapan ang dalawa dahil sa parehong babae na minamahal nila. Humakbang palapit kay Paulo. "Kung mahal mo siya, bakit ngayon ka lang umamin? Alam mong may pinagsamahan kami ni Kim." Tumayo ng diretsahan, tinanggap ang hamon ni Xian. "Dahil natakot akong mawala siya, pero hindi na ngayon. Handa akong ipaglaban siya." Sa puntong ito, tila hindi na napigilan ng ibang tao ang dalawa. Pumagitna ang kanilang mga kasamahan para awatin sila. "Guys, kalma lang. Ayusin natin to ng maayos. Nasa event tayo." Ngunit kahit pilit silang pinapakalma, kitang-kita ang tensyon sa pagitan ni Paulo at Xian. Pareho silang hindi bumibigay sa kanilang paninindigan. At mas tumataas naman ang boses ni Xian. "Kim deserves someone who's been there for her since day one, Paulo. Hindi yung biglang susulpot at sasabihing mahal siya." Mahigpit ang sagot. "At paano kung ako ang gusto niya? Wala kang karapatang pigilan siya sa pagpili." Samantala, sa kabilang bahagi ng venue, si Kim ay tila clueless sa nangyayari. Nang makarating sa kanya ang balita, agad niyang pinuntahan ang dalawa. Habang naglalakad, halatang naguguluhan. "Ano bang nangyayari dito? Bakit kayo nag-aaway?" Napatingin sina Paulo at Xian kay Kim, pareho silang halatang nagulat ngunit hindi naitago ang kanilang nararamdaman. Tumingin kay Kim. "Kim, kailangan mong linawin. Sinong mahal mo talaga?" "Kim, hindi kita pipilitin, pero gusto kong malaman mo na seryoso ako sa'yo." Naging awkward ang atmosphere habang hinihintay ng dalawa ang sagot ni Kim. Ngunit si Kim, halatang naiipit at hindi alam kung ano ang gagawin. Halatang naiiyak na. "Bakit niyo ba ako nilalagay sa ganitong sitwasyon? Hindi ito ang tamang lugar para pag-usapan to." Nagdulot ng mas malaking kontrobersya ang sagot ni Kim, at lalong naging laman ng balita ang insidente. Ayon sa mga sources, nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina PaUlO AveLino at XiAn LiM sa backstage.
Ang dahilan, ang puso ni Kim Chiu. Agad naglabasan ang mga opinyon sa social media. Ang mga fans, hati sa kanilang suporta. Nagpost sa Twitter, "Team Xian ako. Matagal na silang magkasama ni Kim, kaya siya dapat. Xian deserves a chance. Sobrang sincere niya kay Kim." At naging emosyonal naman si Paulo sa isang post sa social media, "Pasensya na kung nadala ako sa emosyon. Pero totoo ang nararamdaman ko kay Kim. Mahal ko si Kim, pero hindi ito dahilan para makipag-away. Gusto ko lang ipaglaban ang nararamdaman ko." Si Kim naman ay nanatiling tahimik sa isyo, ngunit sa kanyang mata ay makikita ang bigat ng sitwasyon. Sa isang maikling panayam, "Hindi ko ginustong umabot sa ganito. Sana matapos na ang gulo." Ang kontrobersya ay umabot sa punto na pinag-usapan ito sa halos lahat ng entertainment shows. Sa huli, nagkaroon ng mahabang usapan sina Paulo, Xian, at Kim sa pribadong lugar upang ayusin ang lahat. Makalipas ang ilang oras ng usapan, "Ayoko ng gulo. Mahal ko kayong pareho bilang magkaibigan, pero kailangan kong sundin ang puso ko." Hindi malinaw kung sino ang pinili ni Kim sa gabing iyon, ngunit isang bagay ang sigurado, ang pagkakaibigang nasira ay mahirap nang maibalik. Habang lumalabas sa venue, parehong tahimik sina Paulo at Xian, dala ang bigat ng kanilang naging usapan.